Sa pangunguna ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan sa pamamagitan ng Provincial History, Arts, Culture and Tourism Office o PHACTO, ginanap ang Tulad Ni, Impersonasyon at Paglalarawan sa Bayani na may layuning mapalalim ang kaalaman ng mga kabataan sa kasaysayan at kabayanihan ng mga bayaning Bulakenyo.
These exhibits show to our students what it is like to be a Filipino. We learn from the experience of our heroes, and of course, we think also of what we can contribute to our country.
Ang bawat patak ng tinta, bawat pahina ng pahayagan, lahat ay para sa isang mithiin, ang kalayaan. Sa aking panahon, maraming Bulakenyo ang aking nakadaupang palad at malaki ang naging impluwensya sa aking kamalayan. Ako, si Matangdang, General Isidoro Dayao Torres.
Ako ay nagpakalat ng mga artikulo na may malaking epekto sa aking mga mambabasa.
Bata pa lamang ako, pinangarap ko nang makatulong sa bayan.
Ah!
Nakita ko ang paghihirap ng ating bayan sa ilalim ng mga dayuhang mananakop.
Pagmamahal sa bayan, iyan ang aking misyon.
Ako, si Pedro Serrano Laktaw! Ako, si Maximo Viola. Lumaki ako sa marangyang pamilya sa San Miguel, Bulacan.
Ang pag-ibig ko sa bayan ay higit pa sa aking buhay.
Mahalagang ipagtanggol ang sariling atin, pero may respeto pa rin sa kaaway.
Sa bawat paghakbang ng aking kabayo, sa bawat pagputok ng aking baril, ako ay nagdarasal na sana'y dumating ang araw na ang ating bansa ay maging malaya!
Maghanda kayo lahat, siguraduhin umayos ang inyong mga baril at bala, gayon din sa ating mga kabayo.
May mga bagay na tinatapos ngayon at may mga bagay na ipinagpapabukas. Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan!
Ang kanilang mga sugat Ay tila sumasalamin sa ating sama-samang pagdurusa at pagnanais ng tunay na kalayaan.
Binabagyuan lagi magsisimulang buhay ating at saan man makarating. Napansin ating at saan man makarating. Napansin aming sari-sariling pinaniniwalaan.
Nagpapasalamat po ako sa punong guro po ng aming paaralan at sa mga suporta po sa akin para po sa paglalayag po ng talambuhay po ni Eusebio Roque.
Ako po ay nagpapasalamat sa PHACTO at sa Siniliksik dahil po sa organisasyong ito napapakita po ang talento ng bawat kabataan at napapakita rin po ang kahalagahan ng ating mga bayani na nagbuwis ng kanilang buhay para sa ating kalayaan.
Ay sumali pa lang, panalo na po kayo. Wala pong natalo sapagkat ipinakita natin ang tunay na husay at galing ng bawat isang kabataang Bulakenyo. Sa inyong lahat, sama-sama po natin na pagyamanin ang ating mayaman na sining at kultura ng ating dakilang lalawigan ng Bulacan.
Ibandila ang ginto, kamanan ng lahi. Mabuhay ang lalawigan!